Punta naman tayo sa Maguindanao del Norte kung saan nagkagulo kanina. Halos sampung oras na tuloy na atrasado ang botohan. Magbabalita si Gio Robles para sa Bilang Pilipino twenty twenty-five. Gio?
Ses, ramdam natin ang galit, pagod, gutom ng mga botante dito sa Camp Siongco National High School sa Barangay Awang dito sa bayan ng Datu Odin Sinsuat sa probinsya ng Maguindanao del Norte. Halos sampung oras na ngang delayed o naantala ang pagsisimula ng botohan dito. Kung makikita mo, Ses, dito sa likuran ko, ayan, yung mga botante sa labas ng paaralan. Pero kakasimula lang ito, Ses, no? Kakabukas lang ng school. Sa ngayon, nakikita natin, Ses, na pinapasok na yung mga botante. Priority yung uh, mga senior natin na kanina nga madaling araw pa o mga alas singko pa ng madaling araw naghihintay para makaboto. Going back lang sa earlier coverage natin, Ses, kanina na nagkatensyon uh, doon sa munisipyo ng Datu Odin Sinsuat matapos barikadahan ng mga taga-suporta ng tumatakbong alkalde na under the Bangsamoro United uh, Party yung uh, munisipyo, kaya hindi makalabas kanina yung tangke ng mga truck na magde-deliver sana ng mga automated counting machine o A C M at ang mga balota sa mga paaralan. Yung reklamo kasi ng uh, United Bangsamoro Justice Party o si uh, Baba Abbas, ito yung uh, tumatakbong alkalde, ay uh, diskumpiyado sila sa mga guro kuno na mangangasiwa sa botohan. Alam natin na under COMELEC control ito nga Datu Odin Sinsuat, kaya mga pulis yung uh, dapat daw ang uh, gawing uh, electoral board o yung tinatawag na natin na Special Electoral Board o S E B. Pero kanina nakausap natin ang COMELEC na nakadepende daw yan sa desisyon ng uh, kagawaran o ng COMELEC kung uh, mga pulis pa rin yung mga ngasiwa, kasi pwede pa rin naman na mga guro yung tatayong uh, electoral board. Pero kanina tumagal ng uh, ilang oras ang negos- negosasyon, nagkagulo, nagkabatuhan ng mga bato at nagkasundo nga na mga pulis na nga lang talaga ang uh, mga ngasiwa sa eleksyon. At mga alas diyes na ng umaga kanina nang uh, maalis na yung harang doon sa munisipyo ng Datu Odin Sinsuat o Dos kung tawagin ng mga lokal dito. At uh, yun nga, nagsimula na nga i-deliver yung mga A C M at uh, mga election paraphernalia. Pero since delayed na nga yung pag-deliver pa lang doon sa mga kagamitan na yan, ay delayed rin yung pagsisimula kasi yung uh, mga pulis na i-deploy sa mga paaralan, kagaya dito sa Camp Siongco National High School, ay kailangan pa nilang i-check yung mga classroom, maayos ba yung uh, silid-aralan, yung polling center, naka-prepared na ba yung mga upuan, may kuryente ba sa loob ng classroom? Kasi kanina, doon naman sa pinuntahan natin sa Buluan, sa bayan ng Buluan, sa Maguindanao del Sur naman, uh, Ses, nung pumasok doon kanina yung uh, mga teacher sa isang paaralan doon ay Nakakandado yung uh, mga uh, mga paaralan na gagamiting uh, polling center. Yung karamihan din walang kuryente, kaya yung mga pulis doon kanina ay nagligpit pa, naglinis, nagwalis, nagpunas at sinugur- sinigurong uh, makakapag-connect nga kasi syempre yung mga A C M natin kailangan yan ng kuryente. Ses.
Hmm. So ang ibig sabihin ay ma-extend ang voting ah, period. Sana merong ano, kuryente hanggang
Y-
anong oras yun.
Opo. S- yes. Yes, yes. Kanina, opo, na, nat- natanong din natin yan kanina yung mga opisyal ng COMELEC dito sa Maguindanao del Norte at uh, sinabi nga na ma-extend nga po talaga yung uh, boto, uh, yung pagcast ng votes ng mga residente dito, lalo na, Ses, kung uh, by seven p m, which is yung cut-off, marami pang tao, ay accommodate pa rin yung uh, mga botante na nasa loob na ng mga polling center. Kanina natanong din natin yung uh, provincial uh, COMELEC ng uh, dito sa Maguindanao del Norte. Ano ba itong nangyayari ngayon dito sa inyo? Ano ba? Kailangan nyo na bang mag uh, kailangan na bang i- ano natin sa election, a failure of uh, may election, a failure of election na ba dito sa probinsya? Pero yung sabi naman nila ay hindi kailangan na um, patupad ng failure of election uh, dahil nga ay tuloy-tuloy pa rin po at gagawa nila ng paraan na maitutuloy ang halalan ngayong araw, Ses.
Okay, maraming salamat sa iyo, Gio Robles mula sa Maguindanao.
Ito.
Bilang Pilipino, bilang Pilipino.